Okay. Alright. Kung matatandaan nyo, meron tayong click na in-upload na kakaiba. Okay? Kakaiba ha. Yung kakaiba, bakit kakaiba? Kasi yung video na in-upload natin, no, pag nag-switch ka ng ignition, pag nag-on ka, automatic, umi-start si motor. So, ito yon. Ito yung click na yon, no? Diba? Sabi ko dun sa video ko, abangan nyo yung susunod na video. At ito na. Marami tayong ginawa na test. Medyo nahirapan tayo sa pag-diagnose para mapatunayan natin na ang problema ng motor na to ay ECU. Ayan yung bagong ECU. No. Alam nyo, kagandahan ng warranty. Wala kayong gagastusin na pyesa eh. No. Ito pala yung ECU. Nasa 9,000 plus tong pyesa na to. So, ang kagandahan ng warranty, ayan, wala kang gagastusin kahit piso, kahit sa labor. No? Pero, wag na wag nyong ipagagalaw sa hindi accredited na mekaniko. Uulitin ko, hindi accredited na mekaniko, wag nyong ipagagalaw ang inyong motor. Pag under pa ng warranty dahil pwedeng ma-void. Okay? So, ito, ang problema kasi natin ito. Pag inon mo, okay, umi-start ng kusa yung motor. Umi-start ng kusa. Pero ngayon, off natin, buksan natin, okay, start natin, normal na. Okay, normal na. Ano? Off, on, wala na, hindi na nag-automatic start. Start natin. Okay. So, madaming proseso para mapatunayan natin na talagang sira tong ECU na to. Kasi medyo may kamahalan to eh, no? Okay? Oh, warranty. Oh, ayan. Ha? Basta huwag niyong ipagalaw sa hindi accredited na mekaniko. Ayan. Okay na to. Hindi na mag-automatic start. Hindi na siya nag-automatic start. Pagka nag-on, nag-ignition. Okay? Medyo madugo nga lang bago natin mapatunayan na talagang ECU ang problema ng motor ni sir. No. Okay? Yun natin kung kailan natin ito ginawaan ng report. Kung kailan nagpunta si customer dito. Okay. Nagpunta si customer.
13. August 13. Okay. Ginawa na natin ang report yan right away. August 27 ngayon. Ayun na. Ayun na, si bagong ECU. Naikabit na natin. Okay. So, yan ha. Okay. Warranty. May warranty yung motor nyo. Huwag niyong ipagalaw sa hindi accredited na mekaniko. Okay. Rock and roll.